Hello everyone. Naku guys, nakakabahala talaga 'tong mga pangyayaring 'to. Alam mo, sobrang daming tao ngayon na nangangailangan ng relief goods, nangangailangan ng evacuation centers, pero ito yung pinagkakaabalahan ng admin ng PNP. Oh, imagine niyo 'yun? Grabe, sobrang daming baha, sobrang daming nasalanta ng mga bagyo, pero nandito sila, oh, tingnan niyo, sobrang busy sa boxing kuno. Kung gusto mo talagang makipag-boxing kay Baste, 'di ba, binigyan mo siya ng araw, nag-set ka ng date na ikaw lang yung may gusto. Eh, I'm sure hindi naman niya nakipag-coordinate kay Baste, 'no? Naku, ewan ko lang. Alam mo yung sobrang dami nilang mga optics na talagang ano, nakakabahala na kasi ginagawa talagang gago yung mga Pilipino. Alam mo, nakakaawa talaga ang mga Pilipino sa administrasyong ito. Grabe na. Grabe na yung katarantaduhan na ginagawa nila dito, oh. Tingnan niyo, panoorin niyo kung gaano kalala yung ginagawa nila. Mind you guys, mind you ha, may full force ng mga pulis sa labas nito. Oh, 'di ba? Oh, anong nangyari sa mga lugar kung saan naka-assign yung mga pulis na 'yan? 'Di ba? Full force yung pulis niyan. Nasaan yung picture? Meron akong picture dito eh. Full force yung mga pulis na nasa labas diyan. Tapos eto pa ha, eto pa, nandiyan pa si Jonvic Remulla. Ewan ko na dito sa kanya. Eh, alam naman niya, siya naman pumirma, DILG naman pumipirma ng mga travel request, 'di ba? Eh, alam na alam naman niya na 1 month ago nag-apply na ng travel request si Mayor Baste, hindi man lang niya na-inform si PNP chief. Grabe mga, naku, ewan ko talaga guys. Ginagawa talagang, ewan. Oh, may sobrang laking TV pa sa likod, oh. Oh, hindi ba gumastos niyan? Oh, wala bang gastos niyan? Grabe, full force talaga yung gastos. Oh, 'di ba? Diyan napupunta yung tax ng mga Pinoy.
Talaga parang abnormal talaga. Alam mo yun, diyan sila magaling, yung ano, gagawing gagawing loko-loko yung mga Pilipino. Alam mo yung alam na alam naman talaga nila na wala si Baste, 'di ba? Grabe talaga, tinuloy pa rin nila kahit hindi sila nakipag-coordinate. Kasi kung totoong nakipag-coordinate sila guys, hindi 'to matutuloy, eh. Hindi 'to matutuloy kasi wala si Baste, 'di ba? Tapos anong sinasabi nila, oh, may sinasabi dito 'tong lalaking 'to dito sa gilid na tumakbo daw sa parlor si Mayor Baste. Hmm. Tawa-tawa lang parang mga abnormal. Eh, yung kunwari yung ano diyan, oh, yung referee diyan, are you sure hindi yan binayaran? Oh, 'di ba? Dami, daming gastos guys sa mga walang kuwentang mga bagay. Yun talaga yung kinakasakit ng ano ko, damdamin ko. Alam niyo yung sobrang daming magagawa sana ng mga taong 'to. Hindi yung puro ganun lang, yung mga walang walang saysay na mga pangyayari. Ano ba naman 'to? Kaya guys, anong masasabi niyo, 'di ba? Parang ewan ko na lang anong nangyayari dito sa mga government officials natin guys. Ano na ba talaga?
General si Baste, nagtago sa parlor!
Oh, tingnan niyo. Wala na si Baste, nagtago daw sa parlor.
General! General!
Parang abnormal talaga oh. May sayad oh.
Baste, wala, tumedede pa! Baste, nasan ka na? General, nandito na. Ano pa na kalaban ni General? General, ay kalaban ko.
Naku guys, hindi ko na makayanan panoorin 'to lahat. Para talagang may mga sayad na 'to sila, may mga alam mo yung sabog na sabog na siguro 'tong mga 'to. Ewan ko na lang talaga.
General, naka-brown.
Wala talaga, wala na tayong magagawa dito kasi ano na eh, para nang alam mo yung ginawang ano na, ginawang kakatawa-tawa na lang yung PNP. Ewan ko na lang dito 'pag ito, ewan ko na lang after 3 years kung anong mangyayari sa Pilipinas. <laughs> Kaya guys, anong masasabi niyo? Grabe yung mga comments ng mga netizens. Grabe. Parang alam mo yung kawawa talaga si Torre, parang ginawa na lang nilang, alam mo yun, kakatawa-tawa para na lang talaga ma-divert yung mga tao sa problema na nangyayari sa bansa. 'Di ba? Para hindi matanong, para hindi ma-focus, nasaan na yung mga flood control projects na kumpleto na daw, na kumpleto na, oh, fact check na naman ngayon. Kahit sabihin pa 'no na ganito na talaga yung panahon, pero siyempre hindi mo yung sasabihin sa harap ng mga Pilipino. Dapat yung sasabihin mo, gagawan mo ng paraan, hindi yung ganun lang. Ano ba naman 'yan? Grabe naman talaga, wala naman talagang mga alam mo yung walang, alam mong wala silang pakialam sa Pilipinas, wala talaga silang pakialam sa mga Pilipino eh. Yung mga pinanggagawa nila, ginagago lang nila yung mga Pilipino. Kaya guys, anong masasabi niyo? Naku, ewan ko na lang dito sa kanila.